Ngayon sa garden ko and papakita ko sa inyo ang aking mga patola. Sobrang dami na nila, guys. So, bunga. Ito pa. So maganda na kasi yung panahon ngayon. Hindi na ulan-ulan. Kaya nabuo na sila. Pa, oh. Tadan. Ito pa. And ito pa. <laughs> Ang daming bunga, guys. Ito pa, oh. Saan na? Ito. Ito pa. Yan. And ito pa. Ang daming bunga, guys. Oh. Ito. Ito. Close up look. And here. Ito. I'm so blessed. Ang daming bunga. Tapos ito, oh, puro pagulong. Hindi ko siya na-harvest kasi akala ko wala siyang bunga. Nakasangat siya dito. Nakasabit siya dito. Kaya yan, para na siyang mamamatay. Kasi hindi ko nakuha yung bunga niya. Yan, tingnan mo, kulubot na yung mga ano, yung mga sanga. Ano, nag-yellow na siya. Ganito. Kaya di ko alam kung mamamatay siya o hindi. Tapos ito, mayroon pa ditong bunga, guys. Yun o, ang dami, oh. Ito pa, oh. Oh, tapos ito pa. Ito pa, oh. Di ba? And meron pa. Ito pa. Woohoo! And here, ito pa. Wow. Madami akong maaani nito. May palaka. Ito pa. Kita niyo ba? Saan na? Hindi ko kita. Ito. Oh my God. Ito pa, oh. Close up, look. Hindi ko makita. Yan. Oh, <laughs> pabilog. Cute, cute. So, ayan. Ang daming bunga ng aking tanim. At meron ako ditong bagong seedling na talong. Sana mabuhay. Ayan.
Tapos yung mga excess na mga ganitong baging, minsan kinukuha ko yung ano, yung talbos. And minsan, hindi ko na kinukuha. Pinapagapang ko ulit sila dito. Or dito sa loob. Kasi ayaw ko silang umakyat sa kahoy. Hirap silang kunin pag umakyat na sa kahoy, guys. Kaya dapat agapan. Yan. Ayan. And nung isang araw, naglinis ako dito. Yan. Maganda din maglagay ng ano, ng tanim. Kasi bantado niya ng araw. Yan. And dito, naglinis na din ako. Hindi ko pa fully nalinis dyan sa kabila. Masukal nga yung damo. Yan. Hindi ko pa nalilinis. Yan. Dito pa lang nalinis ko. And itong kangkong na to guys, is tinapon ko lang to. Ngayon, buhay na siya. Yan. Last time kasi dito ko tinatapon yung ano ko, yung mga nabubulok na pinagbalatan ng gulay. Yan. Ito, isa din sa mga tinapon ko. And ayan, buhay na siya. Hindi ko alam kung dadami yan. Ayan yung damo na nabunot ko. And ngayon, ang ginagawa ko ngayon is yung mga nabubulok na mga tinatapon ko, inaano ko na sa lupa, binabaon ko para pag ready na yung lupa, gagamitin ko na. Mataba na siya. And kailangan ko palang bungkalin yung lupa para malambot at maging buhaghag. Diyan, sa parting yan kasi matigas yung lupa. Doon, lalo doon sa labas. Pero dito, ang lupa dito guys is, tawag yan, may halo yan fertilizer. Siguro nga lahat yan nabubulok na dahon sa kakahoy. Dati itong bahay eh. So, ibig sabihin, wala naman dito lupa dati. Kaya itong mga lupa na naging lupa na talaga is yung mga kahoy yan sa dahon na nabulok. Kaya mas ganda dyan kumuha ng lupa kasi may bubuyog. Kasi ano siya, mataba na siya. Ayan. At may mga pinula din akong patola. I mean, hindi siya patola. Ano siya? Puro pagulong. Kala ko nga, hindi sila mabubuhay kasi para nang sira yung ano, mga buto. But look! Puro pagulong lahat yan. Di ba? Nakakatuwa lang. Hindi mo na-expect na mabubuhay sila. Pero ngayon, buhay na buhay na. At lalo na ngayon, hindi na maulan dito sa amin. So, may pag-asa na silang mabuhay. Meron pa pala dito, oh. Yan, oh.
Nahulog sa ano. Ayan, nabuhay. <laughs> Kalabasa? Yeah, it's a kalabasa. I think kalabasa yung iba dyan. Hindi pa puro pagulong. Kasi last time bumili ako ng kalabasa. And tinabunan ko ng lupa. Kasi nilagay dito ni Pa yung mga nabubulok na mga ano, binalatan ng gulay, lati. Ayan, buhay na sila. Di ko alam kung kalabasa nga yan. Kasi ito para siyang kalabasa. So, ayan pa. Ayan, I'm not sure. Parang kalabasa nga siya, guys. Ito pala, nagtanim dito si Pa na ano, na kamuting kahoy. Ginawa niyang pangbakod. Guys, oh. Buhay na sila. So, mayroon na kaming panggulay. <laughs> Nakakatuwa lang. Ayun ba? Ito pa. Ayan pa. Ayun. Ito pa, buhay na siya. And that one. Ayun. Maliwanag. Ito pa, guys. At ito yung mga sili namin na patuloy na lumalago. Nilagyan to ni Pa ng pataba saka pampabunga. Kaya ganyan kadami. Ganyan kalago yung mga sili. Ayan. Ito pa. Ayan. And here. Ito, nakalagay dito. Mga ano ini, mga pipino. You know. Nagka-ano, hiwa-hiwalay sila. Sabog-sabog na kasi nung umulan ng malakas. Buti nga nilagyan ko siya ng net kasi kung hindi, mahuhulog yan dito sa baba. So, I'm not sure kung pipino talaga yan. Pag malaki na sila, let's see na lang kung pipino sila o hindi. Hindi ko matandaan kung anong tinanim ko dito. And ito pala, guys. May tinanim din akong kamote. Ayun, buhay na sila. Ano to? Nilagyan ko din to ng pampataba na mga nabubulok na dahon. Tapos, mga pinagbalatan ng gulay saka itlog. Kaya ayan. Ang ganda ng tubo ng kamote. Ito pala, meron pa palang itatanim ditong kamote. Wala lang mapaglagyan. Saan ko itatanim? Yan. Alam niyo ba kung ano to? Libas. Libas, lubas. Ano lang yan, tinapon lang yan ni Pa sa ano, sa gilid. Ayan, tumubo na siya. Ito yung pinakita ko sa inyo last time sa vlog, sa live.